Nindot na kayo. Tagbuot mga tiles. Sakto ka jogging ko di ko ran. tangan up tiles na si arog di medakin sa glue out mulingkod. Hapon. <laughs> <laughs> Tangistoy ko nang botang ng ngani. Ah. Tangtang -tang ko na kaon, Ay na nga tangtang pud oi. Oh. Kung ko yun sa manto. Ang sa Kato laging kuan, joy nga. Ako tong joy ride lang masa. basa. Oh. O Basta nung aligreha kay